Ito na yung update dito sa binubuo ko na motor, Honda Cub C seventy na twenty-eight years old. Para na rin mapabilis yung pagpapapogi natin dito, kaya inaraw-araw ko na yung pagkakalikot. Bale, ito na nga pala yung day three ng Oplan pagpapapogi nung binili ko na nakatambak na Honda Cub. Kaya ngayong araw nga pala dumiretso na ako dito sa garahe. Dahil hindi nga pala ganun kalakihan yung space dito sa loob, kaya kailangan ko munang ilabas itong mga nabuo natin na project bike.
Dahil
Ang sarap talaga araw-araw tignan to si Project Lolo L two, hindi nakakasawa yung kulay.
ang
Ang lakas talaga makaklassic ng itsura.
ay kaya
Kaya nung nailabas ko na nga pala yung dalawang motor, tinanggal ko na nga pala sa cover tong binubuo natin na Cub. Dahil plano ko nga palang ipapowder coat lahat ng metal parts nito, kaya plano ko rin matanggal lahat ng nakakabit na pyesa dito sa batalya.
dahil
Kaya sinimulan ko na nga palang tanggalin yung ehe nitong gulong sa likod.
kaya
Kaya nang natanggal ko na nga pala yung lock nut, kumuha ako ng flat screw, bahagya ko lang pinukpok tong ehe hanggang sa mahugot sa kabila.
kaya walang
Walang special dito sa mga kinakalas natin na pyesa, pero para makita nyo rin yung condition bago natin to mapapogi, kaya lahat ipapakita ko.
ko
Kinalas ko na nga rin pala yung adjuster nitong brake arm para mahugot na natin tong lagayan ng brake shoe.
kahit
Kahit na twenty-eight years na yung nakakalipas simula nung nilabas tong motor na to dito sa atin sa Pilipinas, medyo marami pa rin ako nakikita ang pyesa. Pero syempre hindi sa mga motor shop sa atin, kundi sa ibang bansa, pero kaya naman bilhin kahit online. Kaya kahit na medyo maraming palitin to na parts, laban, siguradong mabubuo natin to ng maayos.
kaya
Halos hindi pa rin kasi ako nakakita sa personal ng pormadong ganito, lalo na yung makinis tignan.
halos
Kaya kahit ako gusto ko na rin to mapabilis para kahit papaano makita natin yung itsura ng motor na nineteen ninety-seven model.
kaya
Bali, naglagay muna nga pala ako ng upuan dito sa ilalim ng makina, baka kasi biglang mahulog pag natanggal na natin yung tornilyo.
bal
Bali, kinalog-kalog ko lang ng bahagyayan hanggang sa matanggal siya dito sa mismong batalya.
ba
Bali, seventy c c nga lang pala yung makina niyan, kaya hindi siya ganun kalaki yan tignan.
hug
Hugutin ko na sana yung harness, pero nakakonekta pa pala to dun sa may signal light tsaka tail light sa likod. Medyo pahirapan na nga rin pala tanggalin tong ehe ng swing arm dahil kinalawang na sa loob. Kaya pumesto na nga pala ako dito sa harapan para matanggal naman natin tong gulong.
kaya
Bali, original hub pa nga pala yung nakasalpak dito kay Project Cub, kaya ito pa rin yung gagamitin natin basta okay pa yung condition.
bang
Medyo namamangha lang ako dito sa motor na to dahil kakaiba kasi yung salpakan ultimo dito sa may tipos.
men
Kaya kung di talaga natin tatandaan kung paano kinalas, sigurado medyo mahihirapan ako sa pagbabalik.
kaya
Nung natanggal ko na nga pala yung mga tornilyo sa taas, niluwagan ko na nga rin pala yung lock nitong tipos.
nung
Dahil medyo maliit yung sukat niyan, hindi kasya yung special tools natin na pangtanggal dyan, kaya mano-mano ko na lang pinukpok.
dahil
Yung akala kong matatanggal ko na lahat, meron pa palang mga nakapatong dito na plate. Kung titignan talaga natin parang napakakunti lang ng babaklasin, pero marami pa palang nandito sa loob.
kung at
Dahil nineties model nga pala tong motor na to, kaya halos may pagkakapares talaga sila ng ball race ng L two.
wala
Wala na kasing pinaka-housing to mga bulitas, rekta na lang na nakalagay dito sa taas. Pero mukhang matibay din to dahil halos wala naman akong nakitang durog na bulitas.
pero
Bale dito nga pala sa baba nakalagay yung susian para sa lock dito sa manobela, parang kagaya sa mga pantra.
bali ta
Tapos nakatago nga pala yung pinaka-shock niya dito sa loob, kaya kung papansinin mo akala mo walang shock. Bale nandito nga pala sa gilid yung tornilyo niyan, yan yung nagsisilbing lock dun sa front shock.
kaya
Kaya pagkatapos ko nga pala matanggal yung dalawang tornilyo, moment of truth, makikita na natin kung ano yung itsura nito sa loob. Yung akala ko na napakalaki at napakahaba, ganito lang pala yung itsura.
So yun nga, natanggal na nga pala natin yung front shock niya. Dito ko medyo nagulat dahil first time nga natin nakapag-bukas nito.
Ayan, ganito lang kaliit yung front shock niya. Hindi siya kagaya ng mga typical na front shock na nilalagyan ng fork oil. Ito, spring lang, ayan oh. So tingin ko pag sira na to, disposable siya. Hindi siya nare-repair yan. So yung gagawin natin nga pala dito sa mga metal parts, kaya tinanggal na natin lahat, ay ipapapowder coat nga pala natin to dahil gawa kasi to sa bakal para maging presentable yung kulay. Ayan, bukod dito, ayun pa yung ibang parts natin. Ayan, pakita mo. So ayan, lahat ng parts na yan, ipapapowder coat natin ngayon, kaya uh, binaklas na natin.
Kaya para tuluyan na natin makalas lahat ng pyesa, tinapos ko na hanggang dito sa may batalya, hinugot ko na yung harness. Sinikwat ko na nga rin pala tong center stand spring dahil kasama rin tong center stand sa ipapapowder coat. Pero kagaya ng madalas natin na-encounter, lalo na sa mga lumang underbone, stock up nga pala yung ehe niyan.
Pero
Hindi ko sigurado kung may mabibili tayong shafting kaya hindi ko muna pinutol, wala kasi tayong gagamitin. Pinutol ko na nga pala yung mga rayos na nakakabit dito sa hub dahil puro kalawang na rin naman, magpapalit na tayo ng bago. Medyo marami pa talaga tayong gagawin dito dahil pagkakalas pa lang nagagawa natin. Kita-kits sa susunod na video.
So yun na, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito sa day two nito ni Project Cub. So kagaya ng nakita nyo, ito, nahiwalay na nga pala natin yung makina niya kanina. Medyo natagalan lang tayo dito dahil yung pinaka-ehe niya rito sa loob ay stock up. Kahit paanong babad ng anti-rust yung gawin natin, sobrang tigas talaga. Tapos ito yung ibang mga parts niya, kagaya nitong gas tank. Itong hub, uh, pinutol na natin dun sa dating rim na nakalagay sa kanya dahil hindi na natin mapapakinabangan yun, magpapalit na tayo ng bagong rim tsaka gulong. So ito, isasama nga pala natin to sa ipapapowder coat natin, kaya kinalas ko na rin. Yung front shock niya, ito nakakatuwa rito kanina dahil yung pinaka-shock niya sa loob, yung spring na nakalagay ay hindi na nilalagyan ng uh, fork oil, kumbaga spring lang. So first time natin nakakita ng ganyan. Tapos itong mga crankcase cover niya, ayan, kasama rin sa ipapapowder coat. Itong manubela, tapos ano pa ba, yung driver's footrest, isasama rin natin yon. Tapos syempre itong batalya. Siguro mamaya dadalhin na natin to dun sa pagpapapowder coat natin dahil mga two to three days kasi ito bago matapos. Para kahit papaano pag dumating dito ay tuloy-tuloy na rin tayo sa pagsasalpak ng pyesa. Tapos tong makina, siguro bukas sisimulan na rin natin tong i- uh, biyakin para makita na rin natin kung ano yung nag-aantay na condition sa loob dahil hindi kasi natin to napa-start bago natin sinimulan. So no idea tayo kung anong klaseng condition yung nag-aantay dyan. Then ayun, sa mga nag-aantay na magiging resulta nito, kita-kits tayo bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright? Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo. Right?